Sinagot ko lang ang tanong ng isang lalaki, ha? Saan ang mas masarap? Single mom or dalaga? Siyempre masarap ang virgin, gaga! Ayos-ayusin mo, ha? Ikaw ah, makinig ka dyan. Di ko makilala ang pangalan mo kasi naka-inchik, no? Na, uh, Ching Chang Xiong ang pangalan mo eh. Mukha, single mom ka, proud ka. Hindi ko alam ang pinagdaanan mo. Bakit? Alam ko ba kung nag-ano ka? Kung bakit naging single mom ka? Oy, tanga! Yung sinasabi ko, sinagot ko lang, ha? Ilang ulit ko sabihin, baka hindi mo pa naintindihan. Sinagot ko lang ang tanong ng isang lalaki, ha? Saan ang mas masarap? Single mom or dalaga? Siyempre masarap ang virgin, gaga! Ayos-ayusin mo, ha? Sino ba naman loko kung maka, ano ka na, anong mas, anong masarap sa single mom? Tanong ko sa'yo, ang sa kama? Ang nga ka siguro ay. Ginapaakig mo gid ko, ha? Ayos-ayusin mo. Bago ka mag-comment, mga single mom dyan, bago kayo mag-comment, panoorin nyo muna. I-analyze nyo muna kung ano ang uh, ibig sabihin ng sinasabi ko. Wala akong tinitira na single mom.
Tama.
Mga lalaki ang sinasabi ko, hindi mga single mom. Kasi ang tanong ng lalaki, ito intindihin mo ha, ano ang mas masarap, single mom or dalaga? Ha?
Yun lang.
Siyempre, masarap single ang dalaga, di ba? Wala ka nang intindihin na anak. Virgin pa. Oh, eh, eh, pag single mom, pa, pa, papakain ka pa ng anak.
Tama. Tama.
Ah, makikisama ka pa sa anak.
Tama.
Makikisama ka sa nanay.
Tama.
Di ba? Wala kang sakit sa ulo pag dalaga. Kaya tayo yun ang sagot ko sa nagtanong kung ano ang mas masarap, single mom or dalaga. Gets mo?
Makinig kasi kayo.
Gagagaga mo karon sa ako na ba? Ah, buklo nga, mata mo karon ay.
Basta ng basta.
Kayon mo ah. Ano pangalan mo dyan? Bisaya ka rin, Ilongga ka rin eh. Alam ko yan eh. Kaya lang, ang profile, ang profile name mo, hindi ko maintindihan kasi hindi, ininchik yata yan eh.
Lumabas ka dyan.
Pinay ako, Ilongga ako eh, panguilong ko eh.
Nagtatago na eh.
Ayan. Ayusin mo ah. Magpakilala ka. Oo, chat-chat ka ngayon sa